Pasok na yung mga yan! Ka na doon. Pumasok ka na. Pasok! Pasok na! Pumasok na kayo!
Pasok!
Pasok!
Bilisan niyo kumilos!
Pasok!
Tigilan niyo yung mga iyak-iyak niyo, ha? Samahan kayo!
Bilisan nyo!
Kilos! Bilis! Kukupat niyo, bilis! Ano? Kukupat niyo kumilos! Pasok!
Teka!
Pasok!
Bakit nyo ginagawa sa amin to? Tinulungan na nga namin kayo pagkatapos i-hostage nyo kami?
Wala kang pake! Pasok na nga yung mga yan!
Bilis! Kilos! Kilos! Tigilan niyo yung mga iyak-iyak niyo, ha?
Sige na!
Samahan kayo!
Sige na, sige na.
Bilis! Bilis! Kilos!
Kalak na yung gate sa kusina, madam. May tao na rin ron.
Very good.
Itigil mo na to, Lotus. Wala ka namang mapapala, eh. Dinadagdagan mo lang lalo yung kaso mo.
Magtigil ka, Warden! Bakit? Meron ba kami napala dito? Ha? Ako nga eh. Kumuha lang ako ng gatas ng anak ko. Isang taon ako dito. Pero yung amo ko, na tax evader, malaya! Asan ang hustisya doon? Total, hindi umusad yung kaso ko. Wala na akong pakialam!
Yung mga pulis, dalhin niyo na sa kabilang selda.
O kabila raw! Kilos! Pasok! Ay, ay, ay! Makinig kayo lahat! Mag-cooperate lang kayo, walang masasaktan. Yung mga cellphone nyo, surrender nyo na. Nakakaintindi kayo? Sagot! Ayan!
Sa mga kasama kong mga inmates, kung ayaw ninyong makisali, bumalik kayo sa mga selda ninyo. Ayoko kayong pilitin. Inuulit ko, kung ayaw niyong sumali, pwede kayong bumalik sa mga selda ninyo. Manahimik lang kayo at wala tayong magiging problema. Okay? So kung gusto niyo bumalik, sige na, bumalik na kayo sa mga selda ninyo. Ngayon na.
Tayo na kung sino gusto.
Sige na, balik na.
Kilos! Bilis, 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 bilis! Bilis! Tayo!
Punta na.
Teka muna. Nasaan si Giselle? Tinatago niyo ba si Giselle?